Hindi ka nababagay dito. Bagay ka dun sa mga taong palara, sa mga taong nakahiga sa salapi, sa mga taong dinodiyos ang pera, sa mga taong sumasamba sa piso. Doon ka nababagay. Hindi ka nababagay dito. Bagay ka dun sa mga taong palara, sa mga taong nakahiga sa salapi, sa mga taong dinodiyos ang pera, sa mga taong sumasamba sa piso. Doon ka nababagay. Hindi ka nababagay dito. Bagay ka dun sa mga taong palara, sa mga taong nakahiga sa salapi, sa mga taong dinodiyos ang pera, sa mga taong sumasamba sa piso. Doon ka nababagay. Hindi ka nababagay dito. Bagay ka dun sa mga taong palara, sa mga taong nakahiga sa salapi, sa mga taong dinodiyos ang pera, sa mga taong sumasamba sa piso. Doon ka nababagay. Hindi ka nababagay dito. Bagay ka dun sa mga taong palara, sa mga taong nakahiga sa salapi, sa mga taong dinodiyos ang pera, sa mga taong sumasamba sa piso. Doon ka nababagay. Hindi ka nababagay dito. Bagay ka dun sa mga taong palara, sa mga taong nakahiga sa salapi, sa mga taong dinodiyos ang pera, sa mga taong sumasamba sa piso. Doon ka nababagay. Hindi ka nababagay dito. Bagay ka dun sa mga taong palara, sa mga taong nakahiga sa salapi, sa mga taong dinodiyos ang pera, sa mga taong sumasamba sa piso. Doon ka nababagay. Hindi ka nababagay dito. Bagay ka dun sa mga taong palara, sa mga taong nakahiga sa salapi, sa mga taong dinodiyos ang pera, sa mga taong sumasamba sa piso. Doon ka nababagay. Hindi ka nababagay dito. Bagay ka dun sa mga taong palara, sa mga taong nakahiga sa salapi, sa mga taong dinodiyos ang pera, sa mga taong sumasamba sa piso. Doon ka nababagay. Hindi ka nababagay dito. Bagay ka dun sa mga taong palara, sa mga taong nakahiga sa salapi, sa mga taong dinodiyos ang pera, sa mga taong sumasamba sa piso. Doon ka nababagay. Hindi ka nababagay dito. Bagay ka dun sa mga taong palara, sa mga taong nakahiga sa salapi, sa mga taong dinodiyos ang pera, sa mga taong Sumasamba sa piso, doon ka nababagay. Hindi ka nababagay dito. Bagay ka doon sa mga taong palara, sa mga taong nakahiga sa salapi, sa mga taong dinodiyos ang pera, sa mga taong sumasamba sa piso, doon ka nababagay. Hindi ka nababagay dito. Bagay ka doon sa mga taong palara, sa mga taong nakahiga sa salapi, sa mga taong dinodiyos ang pera, sa mga taong sumasamba sa piso, doon ka nababagay. Hindi ka nababagay dito. Bagay ka doon sa mga taong palara, sa mga taong nakahiga sa salapi, sa mga taong dinodiyos ang pera, sa mga taong sumasamba sa piso, doon ka nababagay. Hindi ka nababagay dito. Bagay ka doon sa mga taong palara, sa mga taong nakahiga sa salapi, sa mga taong dinodiyos ang pera, sa mga taong sumasamba sa piso, doon ka nababagay. Hindi ka nababagay dito. Bagay ka doon sa mga taong palara, sa mga taong nakahiga sa salapi, sa mga taong dinodiyos ang pera, sa mga taong sumasamba sa piso, doon ka nababagay. Hindi ka nababagay dito. Bagay ka doon sa mga taong palara, sa mga taong nakahiga sa salapi, sa mga taong dinodiyos ang pera, sa mga taong sumasamba sa piso, doon ka nababagay. Hindi ka nababagay dito. Bagay ka doon sa mga taong palara, sa mga taong nakahiga sa salapi, sa mga taong dinodiyos ang pera, sa mga taong sumasamba sa piso, doon ka nababagay. Hindi ka nababagay dito. Bagay ka doon sa mga taong palara, sa mga taong nakahiga sa salapi, sa mga taong dinodiyos ang pera,